Buenos dias, señoritas y señoritos. Iyak at panic. Yan po ang dalawang reaksyon or dalawang uh, common reaction or uh, action <laughs> ng mga ng mga chihuahua ni former President Rodrigo Roa Duterte, ni Vice President Sara Duterte at uh, ni former First Lady uh, uh, Gloria Macapagal Arroyo uh, in relation or in reaction dito sa namumuong impeachment move laban kay Sara dyan sa Kongreso. Ngayon, they are now appealing to the public para mag-people power daw. They are also warning the Marcos administration na they will uh, answer to the wrath of the Filipino people. Nakakatuwa. <laughs> Napaka, they are still living in their own reality as if popular pa rin si President Duterte. Naniniwala sila sa, sa mga sarili nilang survey na na tumataas at hindi bumababa yung popularity ni Tatay Digong at ni Vice President Sara Duterte. So I'm giving you two reaction. Isa dito kay uh, dati kong uh, kasama sa P R uh, work or uh, dati kong uh, we we were, we used to handle uh, the same clients at kaibigan ko rin sa Kongreso na si Malu Tiquia. Ito yung siya yung uh, head ng uh, ng uh, survey firm, di ko na lang banggitin baka mas magalit pa, na parati number one si Duterte, number one si Sara, at parati pabagsak daw ang survey ni Marcos at ni ni nila uh, Raffy Tulfo at saka Erwin Tulfo pagdating sa senatorial or, or presidential election. Parati, parati panalo si Sara. <laughs> So ngayon, uh, di ba uh, two months ago we blog about, uh, gumawa tayo ng blog about, uh, dito nga si Malu mismo ang unang sinabi na pinagpaghandaan na natin yung impeachment ni uh, ni uh, Sara Duterte galing dyan sa kong- Kongreso. Ngayon, uh, sa tweet niya, uh, meron siyang second warning and confirming yung report natin kahapon na based sa declaration ng mga propagandist to Duterte's S M N I na nag-meeting na daw ng mga congressmen last Saturday at uh, they decided to push for the for the impeachment of Sara. So itong reaction niya. And I quote, sabi ni Malou Tiquia, so the, Mac- the Makabayan Bloc will file the impeachment complaint against the Vice President. When you fight against the enemies of the state, you just have to dig in. The complaints and those who will determine form and, and substance are all beneficiaries of E M E, yung mga kwan ito, emergency and uh, extraordinary funds, apart from hard, soft, and cash, o yung pork barrel nila, puwera sa mga cash binibigay daw sa kanila sa Malacanang. Sabi niya, she ended her uh, statement saying, clean hands indeed. Kumbaga, uh, malinis daw talaga. Pero syempre, bal- sarcastic ito, baliktad ang sinasabi niya. Ang sinasabi niya, mga corrupt mga congressmen. Because they will determine form, kasi alam naman natin, kailangan pa i-determine ng Congress kung may form and substance yung impeachment complaint. E sasabihin niya dito, ang uh, ma- mai- pwede maipasa ito dahil yung magde-determine form and substance ay mukhang pera lang, kung baka pera lang katapat. Which is, uh, as I explained to you earlier, totoo naman. Pero uh, are you all also admitting, Malu, na kaya nagkakaisa yung mga congressmen noon to to uh, to remove the franchise of A B S C B N, to unseat former Chief, Chief Justice uh, Sereno, to ma to work for the jailing unfair and and uh, without basis jailing of uh, of uh, former Senator Leila de Lima? Are you also admitting na hindi pwede gumalaw mga congressmen kung walang pera? So, that happened during the time of President Duterte. Are you also admitting that it was President Duterte who was giving money to the congressmen para tanggalin yung A B S C B N na kalaban niya, pa, tanggalin yung prangkisa, para i-remove from from the from the Supreme Court uh, post ni Ju- Chief Justice uh, Sereno, and also dito to to for the Senate or uh, for the Congress to work for the for the uh, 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 hearing and eventually uh, yung pagmaniobra sa hearing, hearing at filing ng uh, kaso kay De Lima. So, Uh, sabi nga nila, the goose uh, for the gander, no, the, the, <laughs> the, the sauce for the goose is the sauce for the gander. Kung sinasabi nyo na ganito na ngayon, ganyan rin kayo noon. So thank you. Thank you for that admission na kung corrupt ngayon, corrupt rin noon. O there, magkaka-agree tayo kasi uh, corrupt rin naman uh, ang uh, ang uh, mang, uh, ang Kongreso under kay uh, Speaker uh, uh, Martin Romualdez. At uh, so yan ang reaction ni Malou Tiquia na na P R advisor dati, ewan ko kung hanggang ngayon, pero by the way she's acting para hanggang ngayon. And uh, also we'll go to another propagandist also na si na kaibigan ko rin sa media noon na si Harry Roque. At uh, nagkasama rin kami when I was handling uh, other presidential candidates. Kasama kami sa isang kampo at nakatrabaho ko rin ito si Harry Roque sa isang presidente na hindi ko na rin banggitin. Baka sabihin nyo mayabang talaga si Vlogcaster. Basta isa sa mga presidente na naging kliyente natin. So, i-play natin, <laughs> ito naman nakakatuwa. Sinasabi niya, napaka-popular pa daw, mag-ingat daw si Marcos, wag daw ituloy yung impeachment dahil he will, he will uh, face the wrath of the Filipino people. Mag-aalsa masa daw tayo. At sabi niya, kwan, uh, parang in denial pa siya na sira na talaga yung unitives o uniteam. Eh, sabi pa niya, kung gagawin to impeachment, parang wala na talaga sila. Eh, ngayon pa lang, wala na talaga eh. <laughs> Bakit pa kayo mag, uh, mag uh, kwan pa, aasa pa? <laughs> O ito, pero yung, yung video na lang, ang audio na lang i-play natin ha, uh, para safe. <laughs> Pero yan, sa show niya yan, okay? Sa S M N I. And thank you S M N I for the audio.
Nakakalungkot po dahil ang pangako ng pagkakaisa dapat tinutupad. Pero sa mga pangyayari po ngayon, ang nangyayari, pinagwawatak-watak tayo. Dapat sana nagdiriwang ang oposisyon ng mga dilawan at pinklawan.
Iyak na lang.
Pero <laughs> sa totoo lang, ang nangyayari, meron pong nabubuong bagong oposisyon. Hindi po dilawan, pinklawan, dahil sila po ngayon ay nagsasanib puwersa. Sino ba si Stella Quimbo? Nagpanggap nung una na siya ay supporter ng hinihinging budget ng Malacanang para kay V P Sara. Pero sa bandang huli, siya pa nagsabi, oh, hindi nineteen days, eleven days. Na ngayon po, <laughs> sang-ayon kay Ka Eric, ay magiging basehan sa pag-i-impeach kay V P Sara. Pag natuloy po yung impeachment, that is the point of no return. Watak-watak na po tayo, lahat ng Pilipino, sa pula sa puti.
Hindi po kongresista ang mga Pilipino na umaasa ng proyekto kung saan kumukuha sila ng tongpats. Ang Pilipino po, papanig dun sa tama, sa tingin nilang inaapi, sa tingin nila na sinisira dahil lamang sa ambisyon ng ilan.
<laughs>
Pag ginawa niyo po yan, tapos na po talaga ang pagkakaisa. Asahan ninyo ang sambayanang Pilipino, hati. Do what is good for the Philippines.
Yon.
Santabi muna ang ambisyon. Napakagahaman nyo naman sa kapangyarihan. Hindi pa ba sapat na maging pang-apat sa hierarchy of power? Hindi ba ba sapat na tinuturing kayong Diyos ng mga kongresista? Isipin nyo naman po ang kapakanan ng Pilipinas. Anong mangyayari sa atin kung watak-watak tayo pag,
So, he is referring to uh, to House Speaker uh, Martin Romualdez na number four in the hierarchy of uh, officials sa country: President, Vice President, Senate President, and number four is the Speaker of the House. Pero, syempre, mali <laughs> naman siya na tayo, behind tayo kay Romualdez. Hindi rin tayo behind kay Romualdez. Gusto rin natin i-audit sila lahat, tanggalin lahat yung mga all kinds of pork barrel at saka, at saka emergency and extraordinary funds nila. At uh, umaasa pa siya na tayo daw maghati-hati at uh, kalaba yung kalahati daw ng mga Pinoy, yung kala, yung kay Du- Marcos, kalahati kay Duterte. Asa ka pa? Wala na. Natuto na, marami, dumadami na kami na ayaw vote kay Marcos at kay Duterte at kay Romualdez at kay Liza Araneta at kay Sara. Uh, dumadami na kami na ang loyalty lang namin ay sa inang bayan, sa taong bayan. Marami na kami nagigising. Marami na kami woke.
pag nagkaroon talaga ng panibagong oil embargo? Hindi kasi kayo tumatanaw sa kasaysayan at ang dahilan kaya tayo dapat tumanaw sa kasaysayan para alam natin kung ano mangyayari sa ating kinabukasan. Dahil po dyan sa gera sa Middle East, nagsabi na ang Qatar, baka sila tumigil magbenta ng langis hanggang matigil ang pagpupulbos sa Gaza Strip. Pag nangyari yan, ano na ang mangyayari sa atin? E dito nga lang sa gera ng Ukraine na hindi nga apektadong diretso ang ating supply ng langis dahil hindi naman tayo kumakalap ng nag-aang-, nag-aangkop ng langis galing sa Russia, eh bumali-balentong na rin tayo sa taas ng presyo ng bilihin at hindi naman napapababa, Speaker, ang presyo ng mga bilihin. Hindi ba yan ang dapat natin unahin dahil yan ay sinabi ng taong bayan sa survey na pangunahing problema ng mga Pilipino?
<laughs>
Mataas na presyo ng bilihin, mas maraming trabaho, mas mataas na sahod para ma- masundan at makaba- makabili ng mga nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Yan po ang pangunahing problema ng sambayanang Pilipino. Yan po ang dapat hanapan ng solusyon at ang solusyon ay makakamit natin sa tunay na pagkakaisa. Nakikiusap po ako kung mahal ninyo ang sarili ninyong pamilya. Kapag nagdusa po ang Pilipinas, kahit gaano pang karami ang pera ninyo, magdurusa rin ang sa inyong sariling mga pamilya.
Yun, ang, ang gandang pakinggan. Parang nasa kwan talaga, entablado. <laughs> Pero, eh, mag, magkaisa daw, be, bakit? Nagkaisa ba kayo? Nagka, nagkaisa ba kayo sa mga Pilipino taumbayan na naghihirap nung COVID? Kayo lang ang nakinabang sa thirteen trillion na utang eh. At saka ikaw, Roque, tinatakot mo kami yung oil embargo dyan sa, dahil sa gera dyan sa Israel. Hindi pa, hindi pa darating yung oil embargo, tinamaan na tayo ng bomba dito. Nagkaubusan na tayo ng oil dito at hindi yan dahil sa hindi yan dahil sa Israeli war at Hamas. Dahil yan sa utang na iniwan nyo. Na ngayon sit nagkawindang-windang yung ekonomiya dahil si iniwan nyo thirteen trillion na utang na imbes mapunta yung, yung pera ng gobyerno sa tao, napupunta sa pagbayad sa utang na yan at interest. Malaking bilyon-bilyon na interest sa utang na yan na iniwan nyo. Ngayon, na iniipit na kayo, ngayon na i-, i-kuwan na si Sara, i-impeach na, ngayon umaapela na kayo sa amin. Pero nung na nagpapasarap kayo, nasa Congress ka noon, nagpapasarap kayo sa mga pork barrel nyo, saan, naisip nyo ba kami? <laughs> O yun. So ngayon, anong car, anong tawag dyan? Eh di karma, di ba? What goes around, comes around. So yun. Ngayon, iyak kayo at uh, nag, nagmamakaawa kayo na suportahan namin kayo. So hindi na, natuto na kami. So hanggang dito lang muna tayo, Jai. Guys. Uh, siguro mga susunod na, na mga araw, makikita na natin kung uh, ma-shape up ba yung uh, impeachment move na yan. Na ngayon, very, uh, dito lang sa atin nagsimula yan na uh, to, uh, se- uh, several weeks ago na ni-report natin yung yung uh, yung apela warning rin ni Malou Tiquia na impeachment ang susunod na move nila nila Romualdez. So eto na nga, nangyari na at uh, uh, may mga um, dagdag, dagdag na kumpirmasyon na. So let's wait for it. La, prepare your popcorn and let's have a good show. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.